Good morning po mga ka-farmer. Ngayon ay magtitrim tayo ng halaman dahil ano na, hindi na pantay-pantay. Yan po. Ako na lang po ang gagawa para hindi na uupa ng ano, gugupit. Ito, konti lang naman po. Mabuti po at nakabili ako ng gunting na matalas. Ngayon po ay tag-ulan na. Mabilis tumubo ang mga halaman. Ito pong bayabas. Hindi ko na inalis dahil ano, para mamunga. Hindi naman nakakaabala dito sa ano, pwesto niya. Para po mayroong ano, mayroong lilim diyan sa may tiris pagka palbog ng araw. Wala naman.
Siguro po'y tumatanda na rin, kaya namamatay. Yan po, itong mga nagugupit, pwede pong itanim ito.
Tuloy ko lang pala
Yan po, tapos na po ang paggugupit. Aanin ko na lang po mamaya. Lilinisin ko na lang po, wawalisin. Ngayon po ay tatanamin ko muna yung mga alaga ko doon sa likod. Mga inaalagaan kong mga manok, sisiw.
Ano ko lang kwarto niya?
Hugasan mo muna. Doon na sa kahit sa lababo na lang. Yan po, tapos ko po na pong nagupitan. Mamaya ko na lang po babalikan, nalilinisin. Mas maganda po kapag natitrim ang mga halaman. Pantay-pantay. Sa susunod na namang araw po, ito namang malunggay ang tatabasin ko. Matataas na po. Nung isang araw, ito na ang anong pinutol ko. Mga sanga ng mangga. Dahil kasi sumasayod na dito sa bubong ng bahay. Nasisira po yung gutter. Dahil kasi naiipon yung mga dahon na tuyo, hindi nakakababa. Ito po, nasira na yung gutter nito. Butas na.
Dito po ako ngayon sa tagiliran ng bahay. May mga alaga po ako rito, mga sisiw. Yan po, sisiw ng manok. Ito naman po, sisiw ng pato. Ito naman po, kinulong ko sila dito dahil malalayo po ang nararating. Baka sunod na mga araw, eh, baka hindi na makabalik. Yan po. Ito po'y pabo. Ito naman po'y sisiw ng manok. Ito po sisiw ng mga pabo. Yan po. Ito naman po yung sisiw ng mga manok. Mga native po. Palalakihin ko lang po ng konti, saka ko po pakakawalan. Kasi medyo maliliit pa sila. Yan po. Ito po, sisiw din ng pabo. May nakahalong manok, itim. Ito rin po, pabo. Ito po ang aking mga stress reliever. Kasi ano, ang ganda pong pagmasdan, lalo pagka maliliit sila, nagliliparan. Ito po ang aking gilingan ng ano, mga dahon. Madre de agua, mulberry, saka po dahon ng ipil-ipil. Dito ko po siya ginigiling. Ito po yung mga nagiling na pinahalo ko po ng ano, darak at saka feeds para po medyo makatipid konti ng ano, patuka sa mga hayop. Kaya lang po sa mga sisiw, hindi po pwedeng ano, Hindi pa pwedeng haluan ng mga damo. Yun lang pong mga malalaki. Pato, pabo. Ito naman po ay pangsabong. Hindi ko po nailabas dahil umuulan. Kaya dito lang po sila sa mga kulungan nila. Mayroon po akong alagang walong manok na sasabungin. Pero hindi po ito sa akin, sa aking anak na pangalawa. Nasa barko po siya. Eh, pinapalaga lang po sa akin. Nung una po, hindi ko siya pinayagan na mag-alaga ng manok. Kasi alam naman po natin na ang pagsasabong ay hindi magandang bisyo. Kaya lang po, hindi ko rin po siya mapigilan, hindi maawat. Nung unang batch po ng manok niya, 10. Buhay pa po yung asawa ko noon, ipinabenta ko. Eh ngayon po, namatay na yung asawa ko. At saka nasa abroad po ako noon. Namili na naman po siya ng namili bago pinapaalaga po sa mga kaibigan niya, mga pinsan. Eh, kaysa po ibang tao pa yung mag-aalaga, eh, kinuha ko na lang po. Ako na lang po mag-aalaga. Kasi po, lalo po siyang nagagastusan dahil sa mga binibiling feeds at saka mga gamot. Kasi po, yung pong mga nag-aalaga, eh, may mga ano rin po, may mga manok din pong inaalagaan. Kaya siyempre po yung mga patuka nila, doon na rin siguro kinukuha sa binibili niyang patuka. Ito po, mayroong naglilimlim na dito. Dito po mga binibreeding namin mga manok. Hindi po maayos ito. Buti na lang nakapasok ako rito. Sunod na araw po ayusin ko. Dahil bumagsak na po.
Yan po, isa. Ito nakapanalo na po. Maliit lang po yung sugat niya, saka mababaw. Kaya pwede pa po itong ilaban ulit. Kukondisyon na naman po. Ito rin po ang ating mga binibreed na manok. Yan po mga inahin. Nangingitlog na po yung isa. Yun po yung tandang. Yan po yung rooster. Medyo magandang klase po ito. Dahil mahal pagkabili niya. Hindi ko po inilabas yung mga manok dahil umuulan, baka sipunin sila. Dito lang po ang talian nila sa likod bahay. Ito po yung mga tali. Hindi ko na lang po sila inilabas dahil dito tinutubig din po itong ano, itong area na pinaglalagyan. Kapag po malakas ang ulan ay ipunan ng tubig, medyo mababa po siya. Ngayon po ay pupunta ako doon sa kabila. Pakakainin ko po ng mais yung mga nandodoong alaga. Medyo may kalayuan po yung ano sa bahay, yung aking munting backyard. Siguro po mga 100 to 150 meters approximate distance.
Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Dito po, malalaki ang puno. Hindi mayapos ang isang tao. Yun po. Yan po ang aking mga ano, pinagkakaabalahan dito. Mayroon pong manok, may pabo, pato, saka mga gansa po. Mayroong dalawang piraso na gansa. Ayan. Yan po. Ang bilis po nilang ano, bilis po nilang kumain. Dito po, mayroon ding nakakulong dito. Kasi po ito eh, ano, lumilipad sa bakod. Kaya po kinulong ko sila. Sasanayin ko muna rito na ano, para hindi sila lumalabas. Yung tatlo ko pong manok na ano, hindi na nakabalik. Siguro po eh, ano, pinag-interesan ng mga ibang tao. Kasi ano siya, mistiso. Mistisong sasabungin.
Yan po, nakakatuwa po ang mga alaga. Hindi sila sumisilong, basa sila. Ito po, mayroong naglimlim dito, may sisiw na. Bukas po, ibababa ko na ito. Dito rin po, mayroong ano, mayroong naglilimlim, dalawang pabo. Ito po, nagpisa na rin po itong ano, pato, may sisiw na siya. Ganun din po yung manok. Meron na rin pong sisiw. Gustong gusto po nila sumiksik doon sa ilalim. Madilim. Oh. Medyo nababasa ng konti itong ano. Di bali, hindi naman nabasa yung itlog. Yun lang gilid ng pugad, nababasa. Kailangan ko pong ayusin ito mamaya. Ito po yung aking ano, ito po yung aking azolla pond. Inalisan ko po ng tubig. Dinrain ko siya kasi nangamatay yung mga azolla. Na-contaminate yata sa ano, sobrang dami ng nailagay kong ano, animal manure. Dapat po konti lang ang ilagay. At saka po tiyakin po na tuyong-tuyo. Yung ibang nailagay ko po kasi medyo sariwa. Kaya yung pong azolla na nakalagay dyan, namatay po. Ito po, lalagyan ko po ulit ng ano, lalagyan ko po ulit ng tubig. Saka bibili po ako ng azolla. Saka lalagyan ko rin po kahit dalawang piraso na ano, hito. Para po may kakain doon sa mga itlog ng palaka. Kasi po naluluksuhan ng palaka yan. Kahit po harangan ko ng net, nakakapasok pa rin sila. Ito po yung aking mga tanim na gabi. Next month po, pwede nang paggulayan. Namumunga na rin po yung aking papaya.
Ang atin pong ano, nasayang, napakarami. Nasayang lang po yung ating mga malunggay. Yan po, natuyo sa taas. Mga tuyo sa taas yung mga bunga dahil kasi hindi naman na, ano, hindi nasusungkit. Gusto ko po sanang ibenta noon dati, kaya lang po yung mga namamakyaw, halos hingiin naman nila. Kaysa sa ano, hahanapin ko po yung mga namamakyaw, ipamimigay ko na kaysa lang po masasayang ng ganyan. Papakinabangan pa po ng ibang tao. Di bali ng ano, walang mabenta, basta ano, may pakinabang yung mga ibang tao. Marami rin pong nanghihingi sa akin dito. Kaya lang, nagsasawa din po sila. Hindi nila kayang ubusin. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Maraming salamat po. Please like, share, and subscribe. Ingat po tayo palagi. Happy farming. Bye-bye.